Alright, mga kaibigan, SilverVoice TV, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Mainit-init na update, Vincent Astrolabio versus Nawaphon Kaikanha for the WBC World Bantamweight Title Eliminator na gaganapin po sa bansa po ng Thailand, dyan po sa Bangkok, mga kaibigan. Ngayon, so marami na pong palitan ng email sa nga nagdaan, mga kaibigan, dahil pinaglaban po ni MP Promotions President Sean Gibbons, mga kaibigan, na maging patas po ang officiating sa labanan po ito. Alam po natin, sa Thailand ang laban. Eh sabi nga ng iba, mahirap manalo sa Thailand. Alright? So bakit po? Ang una pong naging kasunduan sa pagitan po ng promoter ni Kaikanha at ng MP Promotions is kailangan kung meron mang Thailander na judge, kailangan meron ding i-assign na isang Pilipino. Ngayon po, kung hindi man ganon ang napagkasunduan, kailangan pong maging neutral lahat po ng mag-o-officiate sa laban po na ito. Ngayon, nagdesisyon na po ang World Boxing Council, mga kaibigan, at pinagbigyan po ang kahilingan ni MP President Sir Sean Gibbons para po gawin na neutral lahat po ng mga mag-officiate dyan po sa laban ni Astrolabio at Kaikanha, mula po sa mga judges hanggang po sa referee at sa atin pong supervisor. Ito po ang mga judge sa laban po nila, mga kaibigan. Judge number 1, si Sir Joseph Gwilt from the UK. And then we have Judge Malcolm Ballner from Australia. And third judge, mga kaibigan, is Judge Hisatoshi Misayaki from Japan. At ang magre-referee po sa kanila, eh neutral din from Japan, mga kaibigan, Yuji Fukuchi. At ang WBC supervisor po na mangangasiwa sa laban po na yan ay si Sir Kevin Noon from Ireland. Okay, so medyo veterano na talaga si Sir Sean sa ganitong larangan, mga kaibigan, kung saan hindi po tayo papagulang. Alam po natin na sa Thailand po ang laban at sa dami nga po ng laban ng mga Pilipino dyan sa Thailand, eh kumbaga, sabi nga nila eh, alam yan ng mga taga-boxing industry, kailangan patulugin mo talaga para matalo mo ang Thailander na kalaban mo. So, mga kaibigan, bago tayo tumungo doon, eh, Sir Sean Gibbons, just make it sure na magiging parehas po ang officiating. Hindi po mga Thailander na lahat ang mag-o-officiate dahil nga nagko-cost cutting minsan, pwede bang yun ang request eh? Pwede bang kunin na lang natin yung mga WBC affiliated officials dito sa Thailand? Ayan. So hindi po pumayag si Sir Sean Gibbons. Sabi niya, ayon sa napagkasunduan, kung merong Thailander judge, dapat merong isang Pilipinong judge at may isang neutral. Kung hindi ganon, okay, dapat lahat ng ating mga officials ay galing sa mga neutral countries. So yun, pinagbigyan po ng WBC at yun po, asahan po natin na magiging fair and square ang magiging laban po na ito August 26 sa Bangkok, Thailand, between Vincent Astrolabio and Nawaphon Kaikanha for the WBC Bantamweight World Title Eliminator. SilverVoice TV. Peace.